Size forty-three. Okay lang.
Si Mang Kanor bumili ng sapatos.
Kasi yung
Oh, kasi <laughs> tingnan mo nga, oh, oh. Anong kulay? Itim at saka green.
Okay, sir. One.
Yan lang talaga, oh.
ah,
Si Mang Kanor may bagong sapatos na. Kawawa na yung paa niya, oh.
anong previous?
Oh.
Hindi, ang previous.
Oh, may previous.
Eh, sa'yo na.
Sa akin, hindi sa iyo.
Hindi, nandun na sa akin.
Ba, i ibigay mo yan sa akin, yung pre, yung sa yung luma, yung luma ibigay mo.
Oo, oh, yan yung previous.
Ah. <laughs>
Bigay ko sa'yo.
Yawa ka kay tsinelas niya.
Oh. Oh.
Ta, grabe pira.
Isa nagsha-shopping ng mga sapatos. Oh. Sa libre bay.
Ano ba? Bagata.
Ah, medyas.
Ano to? Medyas.
Medyas. Wala na kaming ganito eh, sir. Dapat ganito. Ayan na lang, top grade siya.
Maganda to.
Oh. Saan ka maglaro bukas?
Doon sa palayan.
<laughs> Ang driver. Yan na kayo ko. Yan, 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 oh.
Hinanap na yung driver ng kanter.
Ha?
Hinanap. Ito, ang yung driver ng elf.
Ay,
Oh.
tara. Tuloy na tayo. Uy, yung sapatos niya ako.
Saan nga punta? Uwi ka na. Iwan mo na yung tsinilas mo. Iwan mo yung tsinilas mo. Ha? Kung una ba eh? Sige.
Wala yung previous?
Medyas mo yung gatag.
Sige. Ay, awa. Ako ang ta, medyas po ba?
Oh.
Oh.
Ha?
Stop na natin to.
Oh.